Ayan guys, may banggaan dito. Ah, parang nakabalagbag naman yung taxi, ay yung F X. Ayan, motor ata mga kakulitos. Ayan. At patingin nga. Tingnan nga natin. Oo, motor nga. Natrasan tong F X na red. Ay nako. Ano nangyari kaya dyan? Bakit na ganyan yan? Yan mga guys, may banggaan dito na parang nakabarandra naman yung F X. Tingnan nga kung uh, ano nangyari. Banggaan o karambola lang. Ayan. At uh, uy, naka-atras ata. Tingnan natin. Naku, motor. Inatrasan tong F X na red. Ano nangyari? Anong ginawa niya dyan? Ba't niya naatrasan? Ay nako. Ayan mga kulitos. Kaya tayo po'y dubling-dubling ingat sa ating uh, pagmumotor, lalo sa mga motor. At uh, katawan mo pa lang ay uh, bumper na. Kaya yan ang uh, uh, iwasan natin mga kapwa motor. Dahil uh, ang motor ay pag na-box outan ka ay matutumba ka, mas lalo pag nakata, nakabilis, mabilis ang takbo mo. Ayan. So pag ang takbo mo ay uh, dahan-dahan ay pwede kang makaiwas sa mga anumang uh, sakuna sa iyong harapan. Dahil uh, yan ang uh, pinakamahirap pag uh, kaskasero tayo, ayan, ay makaha, makasalubong tayo ng uh, mahilig naman na kaskasero. Lalo pag uh, four wheels ang hawak niya, ayun ang uh, masaklap dito mga kulitos. Kaya yan, ingat-ingat po tayo mga kulitos sa ating pong pagbibiyahe. At uh, shout out sa mga bawat isa. Shout out po sa mga ating pong uh, subscriber dyan, na mga bagong kaibigan natin, Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, mga, mga fisherman dyan sa may uh, Taiwan. Yan, shout out sa inyo sa Kabisayahan. Yan. Uh, marami tayong kaibigan dyan sa mga uh, sa Manila, yan, dyan sa Pasig, sila Uncle uh, Albino T V, yan. Uh, shout out Uncle. At uh, sila Renz, ayan, T V ay uh, yan, at sa Taiwan at sa mga kasama natin mga uh, vlogger dyan sa Visayas. So yan, shout out sa inyo. Hindi ko man maisa-isa na may ano yung pangalan ninyo, masambit ang mga pangalan nyo. Ngunit uh, ako po'y nagpapasalamat sa inyo mga suporta sa akin. So yan, at uh, sana'y uh, maabot natin yung mga uh, uh, anong tawag nito, yung uh, requirements ni YouTube. At uh, yan, so konting tiis pa at uh, konting-konting tiis pa upang uh, sa ganun ay maabot natin mga kakulitos. At dahil sa mga tulong nyo, yan, ako po ngayon pa lamang, ako po'y nagpapasalamat na sa inyo. Sa mga darating pa na subscriber ko dyan, sa mga nanonood dyan na hindi pa nakasubscribe, please subscribe po mga kakulitos.
Yes!
Upang sa ganon ay makaabot tayo sa requirements ni YouTube. At uh, huwag mo kalimutan mag-comments din kung uh, uh, ikaw po ay vlogger o hindi. At uh, kung hindi, gustong gusto mo pong mag, uh, uh, maging uh, vlogger din, ay uh, mag-comment po kayo sa my comment section sa baba upang sa ganon ay uh, ma-response ka na din ni Kakulitos. Ayan, uh, mga Kakulitos. So maraming maraming talaga salamat sa inyo na uh, sumusuporta sa akin, sa mga viewers ko dyan, babae ka man o lalaki, yan, bata man o matanda. At uh, sana ay uh, tulungan po mga Kulitos, tulungan po lang po tayo sa trabaho natin ito upang sa ganon ay mas mapabilis ang ating pong uh, pag-angat bawat isa. Uh, andun yung pagtutulungan natin. So yung mga nakapindot po sa aking pong YouTube channel ay uh, kung uh, nag-subscribe ka ay uh, mag, uh, mag-comment ka lang po sa baba upang sa ganon ay uh, masuportahan din kita mga Kulitos. So yan, maraming maraming salamat po.
Yes!
At uh, sa muli, ingat-ingat po tayong lahat mga Kulitos. Yan, malapit na tayo sa may K M five. Yan, dito banda, yan talagang traffic ito mga Kulitos. Sobrang traffic dito. Ayan o, may mga sasakyan din dito. Yan, uh, susundan natin. Yan. So yan o. Oh. Oh, traffic na. Dito na tayo sa K M five. Bayan to ng K M five. At uh, shout out sa mga taga K M five. At kung uh, Kayo po ay uh, magawi mga kakulitos sa K M five ay uh, ongoing pa ang piyesta dito sa K M five mga kakulitos, upang uh, mapasyalan nyo din po ang mga paninda natin dito. At uh, kung uh, sadya nyo po ay vegetable, marami po dyan. Diretso lang po kayo dyan sa may eskinita na yan na mapasukan ng black na kotse. Ayan, ay uh, pwede kayong papasok dyan. So yun lamang po mga kulitos. God bless!